Dalawang kabataang napabayaan sa disyerto, nadiskubre kung paano mag-chakchak shens, hindi na tumigil at inaraw-araw na, halaka. Movie recap natin ay Paradise 1982. Sa Victorian era, si Sarah ay isang mayamang ulila na naglalakbay mula Baghdad patungong Damascus kasama ang mayordomong si Jeffrey. Nakilala nila si El Aziz na manyak kay Sarah at tinawag siyang perpektong bulaklak. Si Habush, ang kanilang tour guide, tinaboy si El Aziz mula sa pag-abala kay Sarah at sinabi sa kanya na iwanan sila. Sinubukan ni Aziz na bilhin si Sarah mula kay Habush, kahit na nag-aalok ng higit nung nalaman na siya ay birhen, ngunit tinanggihan ni Habush dahil siya ay may integridad. Binalaan ni Habush si Sarah at Jeffrey na iwasan si Aziz, dahil siya ay isang kilalang tagalupig. Samantala, si David, anak ng mga misyonero, nasaksihan ang nangyayaring bentahan ng babae at tinakpan ang isang nakahubad ngunit binatukan siya ni Aziz. Nakisabay si David at kanyang mga magulang sa isa sa mga caravan at sa parehong destinasyon na pupuntahan nina Sarah at Jeffrey. Nakasama sila sa caravan, ilang oras, nagpahinga ang caravan, nag-iigib si David sa balon nang makita niya nagbebelly dancing ang mga babae tapos sinilip niya si Sarah na nagdadamit. Guys, manyok ang batang ito. Habang natutulog ang caravan, nilusob sila ng mga bandido, pinaslang lahat habang natutulog. Ito pala ay sina Aziz. Napatay ang mga magulang ni David at hinabol ni Aziz si Sarah nang mabuhusan ni David ng tubig. Nawalan siya ng balanse, pinagtago sila ni Habush sa loob ng balon ngunit siya ay napatay. Pinagkanulo pala sila ng pinuno ng caravan kay Aziz na pinatay din dahil nakatakas si Sarah. Inilibing ni David kanyang mga magulang, naglakbay pa kanluran para makarating sa Damascus o Alexandria. Nakita si David ng tubig at nagpahinga sa kuweba. Tumatawag si Sarah sa hubad na larawan at sinabi ni David na ito ay maaaring kasalanan. Sagot ni Sarah na hubad sina Adam at Eva at sumagot si David na nakadahon sila. Nakahuli si David ng kuneho, nakita niya si Sarah na naliligo, niluto nila ang kuneho. Kinabukasan, nakakita ni David ang isang kampo ng Arabo sa malayo at sinabi ito kay Jeffrey. Sinabi ni Jeffrey na titingnan niya kung sila ay mabait. Ilang oras na ay hindi pa siya nakakabalik kaya hinanap siya ni David. Pumasok si David at nakita ang mga gamit ni Sarah. Hudat na ito ang kampo ng mga bandido. Kinuha ang pana nang makita niyang bangkay ni Jeffrey, bumalik siya kay Sarah upang tumakas. Naglalakbay sila ng napadpad sa isang oasis, naghubad sila at naligo, ngunit ang tropa natin, si David, ay nanggigihil na, kaya nahiya si Sarah. Nagtayo sila ng isang nabahay, at iba pang mga bagay upang libangin ang kanilang sarili.
May narinig silang chimpanzee na kumakain ng luto ni Sarah. Pinangalanan nila ang chimp na Doc, na tumatawa kay David kapag nagsasanay ng pana. Naglalaba si Sarah nang mapansin ang paglaki ng dibdib niya. Pagbalik ni David, inaayos niya ang kanyang bra at tinanong si David kung may napapansin siyang lumaki. Ako, ang napansin ko isa lang ang lumalaki para sa mga lalaking nanunood nitong video. Akala ni David ang ibig niyang sabihin ay tumataba, nainisi lang si Sarah lalo, ham, mga babae.
Women.
Nagising si Sarah sa gabi, binuksan ang aklat ng doktor at sinilip si David para makita ang kanyang pututoy. Nagsimula silang maging malapit at maglaro ng mas magaspang. Isang araw nakita nila si Doc Chimp na naglalaro sa kanyang pututoy. Tumawa si Sarah habang itinataboy siya ni David dahil sa kahihiyan. Patuloy na nag-ensayo si David ang kanyang pamamana, nakita niya sina Aziz mula sa malayo, nagsimula na silang mag-impake ngunit nakatakas ang kamelyo dahil sa kapabayaan ni Sarah. Sinisi ni David si Sarah at inakusahan siya sa pakikipaglandian kay Aziz sa palengke. Nagtago sila at bumalik sa kampo ngunit nasira na ang lahat. Bumalik si Doc na chimp na may dalang babaeng chimp at pinangalanan nila itong Eve. Bumalik ang nakatakas na kamelyo, dala ang kanilang mga gamit. Naglalaro sina David at Sarah nang hindi na kayang labanan ng tropa natin ang kanyang mga tumitigas na pututoy. Tinanggihan siya ni Sarah dahil sa pagkalito. Sinisisi ni David ang aklat at sinimulan itong sirain, pagkatapos ay lumayas. Pagbalik ni David, wasak na ang kampo at pumunta si Sarah kay Aziz na minamanyak siya. Akala ni Sarah mabait sila kasi may bandila ng England sa labas. Naligtas siya nina David at dalawang chimpanzee nang nadali siya ng isang alakdan. Umiyak si Sarah hanggang sa gumaling si David at pagkatapos ay nakipagsiping na siya kay David na sasarapan din siya nahihiya lang. Lalo nilang minahal ang isa't isa araw-araw. Naabutan sila ni Aziz na hinahabol sila. Sa wakas ay nagpakalalaki na si David at hinarap si Aziz. Matagumpay niyang panyana si Aziz, pinatay niya ito. Nagpatuloy sa paglalakbay at sa wakas ay nakarating sa Alexandria. Nagpasya sina Doc at Eve na umalis, at sa wakas ay lumangoy ang mag-asawa patungo sa ligtas na lungsod. Subscribe po kayo mga ma'am at sir, malaking suporta po ito sa aking channel. Like and comment din po, salamat.